Hello guys! Nandito na naman kami sa bukid. Ito po yung part 2 ng paglilinis namin sa bukid. Diba nung part 1 is nagputol kami ng puno ng mangga kaya sobrang makalat siya nung part 1. Kaya eto ngayon, nilinis lang namin nung kahapon ata. Kaya ulan kasi ng ulan guys, kaya hindi namin siya talaga matapos. Kaya ganyan pa lang siya. At least yung mga kahoy wala na po siya. Ayan, sinulog na namin yung iba. Tapos hindi pa kami nakapag-grass cutter din at ilan yung ulan nga. Kaya ayan, yan. Kaya tingnan nyo guys, ang dami pa talaga siyang damo.
The next day.
Bisitahin natin guys yung kubo namin. Yan. Nag-grass cutter ata sila dito nung isang araw. Kaya medyo ganyan na po siya. Ayan. Malinis-linis na po siya guys. Pero yung kubo namin guys, tingnan nyo, oh, palihis na siya guys. Matutumba na siya. Ayan. Ito lang naman yung pinutol guys, oh. Kaya may natira pa talagang mangga. Ayan. Ayan yung kubo guys. Kubo, I mean, yung CR na nadali ng ano, ng tawag dyan ng mangga. Ayan. Medyo malinis-linis na guys kasi may naglinis dito, pinalinis namin. Punta tayo dito sa kulungan kasi marami ditong baboy. Ito. Ayan, punta tayo sa baboy. Oh, ang lalaki ng baboy, oh. Ayan. Oh, kamusta kayo? Ano mga nangyayari sa buhay-buhay ninyo? <laughs> Ha, namimiss niyo ba ako? Ano nangyayari sa buhay-buhay ninyo? Ang lalaki ng baboy, guys. Ang laki naman na ito, oh. Oh, bakit? Anong problema mo? Ah, ayaw mo binibidyohan ka? Kayo, kamusta kayong tatlo dyan? Ah, petiks-petiks lang kayo, ah. Ang lalaki, no? Ang lalaki ng baboy. Oh, kayo. Kamusta kayo dyan? Ah, kamusta kayo dyan? Ilan sila dito? Ayan. Ayan po guys, yung kulungan guys. Bali, yung kulungan dito is bali 16. 16 ang kulungan dito guys. Pero dito, hindi siya nalagyan. Dito lang muna sa kabila kasi ilan pa lang naman yung babsy guys. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 15 yung baboy. Ilan pa yung papasok mamaya? 15 plus 9. Tapos, 15 sila yung nandito guys na baboy. Tapos, ipapasok na naman mamaya yung 9. Yung 9 na baboy. May ano dito guys, may naglilinis dito. Hindi kami ang naglilinis dito. Hindi na carry. Maano na eh, masyadong maano. Kaya malinis na yung ano. Ayan. Mamaya may maglilinis dito, magpapakain ng baboy. At ipapasok yung 9 na baboy. Ayun. Medyo maano pa dito nga eh. Isisimientohin pa yan dito guys. Diyan, doon sa may ano yan, diyan paakyat dyan, ano, sisimientohin dyan. Kasi nahihirapan yung pag naghakot ng baboy or pag nag-deliver ng baboy pababa dito, nahihirapan yung sasakyan. Kasi parang mahuhulog sila dyan sa gilid. Kaya sisimientohin. By next week siguro or next month. Ganun. Ayan. Ayan po yung kulungan. Bali, 16 na kulungan po yan lahat. Bali, 8 lang ang nilagyan dyan. Ano maingay na yun? Ang lalaki ng baboy, no?
Maganda pa nga na marami sila. Puno yung ano yun.
Okay, marami-rami na rin naman yun.
Malaki na yung lagundi oh.
Hindi sila marunong mag-grass cutter.
Hindi.
Hindi masyadong
Pinapaulam.
malinis yung pagka-grass cutter. Kasi pag pinag-grass cutter namin to guys, ano eh, mapino talaga siya. Ito, pahapyaw lang kasi yung pagka-grass cutter nila dito. Diyos ko, yung kubo guys, oh, parang ano na, titibag na oh. Lumilihis na siya. Ayan, may papaya na kami. Dati kasi guys, akala ko, hindi na talaga to. Dalawa actually, dalawa talaga yan ang tinanim namin. Kala namin, hindi na mabubuhay ito. Yung pala dumami naman palang papaya, oh. Ayan. Yung mga aso, umuwi na dun lahat sa bahay. Kasi yan, oh, yung mga aso na yan, apat yan. Apat. Nandun na sila lahat sa bahay kasi pagpapasok yung baboy, lumalabas din sila. Kaya, ayan lang po guys. Ito lang po siya lahat. Ito na yung second video ko ng paglinis namin noon ng kubo, ng bukid. Ganyan na po siya. Yan. Kahit pa paano malinis-linis na rin siya. Kaya,
That's all for today's videos. Thanks for watching. Bye!